Ito eh.
May ilaw naman dito. Ano, grabe kasukal, oh.
May ilaw, may may ilaw kahit mga kabablayan.
Ah, bahangan din.
Bumababa dito?
Ba, ba din kita katuhod.
Laban din.
<laughs> Ini.
Oh, ma mataas naman to.
Nautang kami ato pa dito, mabaktas pa nga dito.
Ay, nautang ko nga dito sa
Oh,
So, kalungan tinda.
mabata.
Ang, ang taas naman dito, no?
mabalik tayo kami.
Pagkaon.
Ha?
Oh, di lang siya.
Ang taas na pala dito.
Bahat nila.
Ah, bahal ito nila.
Legit kami na makapag.
Pasok lulusong na lang
Nasaan tubig dito? Hanggang saan tubig?
dito, lang pwede.
Mandi dat man.
Ha?
Lampo ini, lampo ini.
Hmm. Saan ba nagagaling ang tubig kasi?
Di da, nalampos di da.
Ada
May isa pa ba dito na malaki?
Ang sapayan dente.
Mandin ni. Mandin ni.
Naalburuto.
Mabaling
Naalburutong kanal.
may tao nga di may da.
Hmm?
May tao nga di.
Grabe talaga, no?
Pare, itong kahit panggabi na.
Ay, man iyo barak.
Pare, tatay din nagtatrabaho. Pare, paggawas.
Nakita ko kanina.
Sino tatay? Sino tatay?
Ano mo ko, ang katrabaho.
Anong baga ka? Uh,
Ang para tayong gapat to.
Ha? Ay, yung sinasabi nilang ano?
Oo.
wala ka bang buhok?
Sabi mo, long hair.
Mahabang buhok?
Jeremiah.
Si Jeremiah.
Dire ito nag-aabot ang
Paano mo na ako? Ihilang ako. Pa-video-video mo lang.
Mak, pagyakan, mak.
Ako lang muna ang pinahakang.
Ako lang muna ang pinakapot niya.
Ay, bibidyo hiti ko.
Uy, nga di video, ya.
Kay maihiya, bibidyan mo.
Uy, dito ka mga porsyon.
Ama!
Uy.
Eh, kay mga lurong tadi. <laughs> Shout out guys.
Video kami nga di, mak. Mak.
Toyota na din do.
Hindi na ko kasi mga pabidyo hiya mag-ano.
Mak, video kami nga di, mak.
Bab babandilyo lang kami guys.
Vlogger niya ero.
Pero kaya nakita nga dalag dito.
Ang atong vlogger, napapalindas pa.
Ganito sa ano, Caloocan guys.
Vlogger, ano yan?
Uy.
Anong pangalan niya? Vlogger.
Ah, ito.
Antonio po, Rodrigo.
Lugar kay Asia.
Uy, kato doon.
Dami ito't ngaran.
Ah, ulong kay.
Ito lang kaya di kuan Darwin para tayon pa.
Ayan to guys. Dito, ito sa galayong kasukan nito. Sa unahan nitong doon banda, ito doon banda, ayan, doon banda, tinuturo ko doon. Doon yung pinangyarihan ng krimen. So titingnan mo naman to sa likod nito. Ito, ito yung lugar na yan, yun. Yung lugar na yan, yan. Yung, yung lugar na yan, yan. Doon banda yung krimen na nangyari. So makikita mo sa likod, ayan, masukal siya. Ayan, sobrang sukal, ang layo ng bahay. Lalo na doon, oh, masukal, oh. Yung doon banda na side, yung banda na side na doon, yung side na banda yan doon, bundok na yun ng ano, Del Monte. O, di ba? Kaya hindi siya mahuli-huli kaagad. Makikita na natin, mahirap mahuli siya. So, ayun.
Yun guys, oh. Basketball court, papasok doon sa loob nila. Basketball court. Ito yung palabas nila. Dito para sila sumisiksik. Pasok nila dito. Ayan. Nasikip siya dito. Ayan. Lakad kami. Punta naman kami sa pinangyarihan kung saan nahuli yung kriminal. Yun. First time punta dito. Explore ano, karoon ng krimen.
Ato pero tatay.
Sige, M R T. Di pa napatapos ang M R T, no? Ayan. Tumatapos-tapos ang M R T. Anong lugar to? Barangay Pangarap, no?
Oo, pangarap.
Sakop pa ng Caloocan daw. So, pupuntahan namin yung kung saan nahuli yung kriminal. Kumakain doon ng pares-pares. Although mga nasa five hundred kilometers, ah, meters po to, mula doon sa papasok doon sa mga, pero maanlayo-layo na po siya. Kasi napa, pinakadulo po yung ano, yung pinahulihan po kami doon sa pinangyarihan kung saan nahuli yung kriminal. So siya, dito. Ito, dito po siya nahuli. Ito yung pares. Dito siya nahuli ng mga barangay. Dito siya nahuli. Dito siya nahuli. Ito yung ano, lugar na to. Dito saan ito papunta?
Wala na wala.
Ha? Saan ba yung papuntang malaria?
Wala na, ata rin.
Ah, doon. Ayan, guys, dito. Dito na siya. Dito kami guys na ano. Itong, dito siya nahuli. Kaya pinagtulungan ng barangay. Doon banda. Anak ko po. Kasi yung sinaksay, pamangkin ko yun eh. Oo. Kaya nahuli siya. Pinagtulungan siya ng barangay. Kaya pinagtulungan siya ng barangay. So ito yung ano, dito. Oo. Dito, doon siya nakaupo. Ayan. Doon siya nakaupo. Tapos, pinagtulungan siya ng barangay.